Ayan, dito, sakay tayo ng malaking bangka. Ayan, yung mga kasama natin. Saka ito, yung mga pogi, oh.
Pogi.
Kita-kits mamaya sa Tubabao. Sa wakas, natuloy na rin na yung inaasam nating biyahe papuntang Tubabao para sa Serbisyo Caravan 2024. At kasama natin ang Team Oramismo at si Congresswoman Maria Fe Abunda. At ayan, nandito na tayo sa biyahe dito. Medyo maalon talaga. Ayan, oh. Grabe ang alon. <laughs> Tanaw na po natin ang isla ng Tubabao o Barangay Santa Monica ng Oras, Eastern Samar. Malapit na po tayo. Makalipas ng ilang minutong biyahe natin, nakarating na tayo dito sa, ayan. Ayan, ayan ang Tubabao. Nandito na tayo sa Tubabao Island. Sa wakas, pagkatapos ng alon, ito, nakarating na tayo ng Tubabao. Ayan, nagbababaan na po. Grabe ang alon. Pero sulit naman dahil sa ganda ng lugar. Welcome to Tubabao. Grabe, ang ganda talaga dito. Uy, nandito yung pogi naming vice mayor. Nandito, ay, hindi lang poging vice mayor, pati yung konsehal.
Napakapogi. Napakapogi.
Oh, napakapogi. Ayan, oh.
Welcome to Tubabao.
Ayan. Tubabao Island. Ngayon, explore natin ang Tubabao Island. Nako, ang ganda pa naman ng panahon, timing na timing. At nandito si Congresswoman Fe Abunda.
Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Yadi kami nabisita hiton Santa Monica nga barangay hiton Oras. Good morning, good morning, Philippines. Diri la Eastern Samar, kundi bug-os sa Pilipinas. Maupay po nga aga ha iyo ngatanan.
Ayun, magandang morning, Eastern Samar ngan bug-os nga Pilipinas. Damo nga salamat.
May-ada gala hi Nanay Fe.
Ito, iiwan na namin ang Barangay Santa Monica, pero nako, babalik at babalik pa rin yan, guys. Ang ganda talaga ng lugar. Kailangan pang ikutin natin. Sayang, medyo mabilis lang yung naging oras natin dito sa Tubabao.